Yung isa nandun pa, si ano,
Ate Miguela ko po, nandoon pa.
Ay,
Alam din nila na dala ko rin yun doon. So hindi mo na meet si Miguela.
siguro po pag makikita ko po sa face ma-recognize ko po.
Mm. Hindi ka naman puyat, per.
Hindi po. Kasi nung before po kami magkita ni Mama, pinatulog na po nila kami nung morning
natulog na.
Oo.
ulit. After nung breakfast, natulog po kami ulit.
Okay.
Tapos yung night meds ko po, ay sabi ko kay Mama mamaya ko na lang i-take. So, kasi alam ko magkukwentuhan pa tayo.
Opo.
So, at saka so too early rin po kasi kung magte-take na ng meds like 5 o'clock, 5 o'clock kanina, nagpapainom na sila ng meds.
Mm.
Eh, syempre pag 5 o'clock, nag-take ako ng meds, di 7, tulog na ako sa sasakyan.
Oh.
Mm.
So, yun po. Kasi yung tama nung gamot, mga ano yan eh, mga 1 hour po.
1 hour. Ito si Nanay Miguela.
Mm.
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 Ay, hindi ko po siya nakita sa
Hindi mo nakita.
Ngayon mo lang nakita.
loob. Baka nasa ibang pavilion.
O ba?
Baka
Oo, baka sa iba.
Diba?
hindi pa siya okay.
Oo.
Oo, bago rin siya kasi doon eh.
Hindi pa siya okay. Kasi kung okay na siya, ililipat na siya dun sa pinanggalingan namin kanina.
Oo. Oo.
Yung nakita mo na, saan mo kami sinundo kanina.
Mm. Baka sa 1 pa siya. 2.
Mm.
Mm.
Hindi pa siya maayos siguro, kaya hindi pa nadala.
Mm.
Kasi pag maayos na, dadaling ka na dun sa kabilang ward eh.
Kasi ginagamot pa rin. Mm.
May anong nangyari kay Nanay Miguel?
Yun nga araw na wala. Yung ilang years ba yun?
Kailan niyo lang Daddy Frankie dinala po?
Nauna ka lang ng 5 days siguro or 7 days.
Saan niyo naman po nakakita po si Nanay Miguel?
Sa Lemery?
Mm.
Batang?
Nagagawi rin po pala kayo ng Batangas.
Oo.
So you travel everywhere.
Wala kaming tigil, ikot-ikot.
Mm.
Kumbaga, yes, pasasalamat ko kay God.
Advocacy niyo na yan, Daddy Frankie. Wow. Mm.
After all ng mga blessing na binigay niya sa atin, sa akin, kaya gumagawa ako ng kawang gawa. The same time, nagbibideo ako, sakali nga magkaroon ng revenue ang video ko,
Mm.
Mm.
mas makatulong pa ako.
Opo. Mm.
Kasi siyempre yung araw-araw.
Maganda naman po yung ganun. Pero hard work din mag-maintain ng vlog eh.
Yes.
Oo po kasi very ano rin eh, i-edit and then you have to find contents na not only for people to be interested in your contents pero yung ano rin, yung may sense talaga.
Oo. Mm. Mm. Oo. Tsaka ano, maraming, alam mo yun, yung kahit, although sabi mo kasi hindi lahat ng tao magkaka-interest.
Mm.
'Di ba? Kahit sabihin natin best effort, ginawa natin yung best natin para makatulong. Pero yung iba, Parang binabash pa rin, iba yung.
Oo, may hindi naman mawawala.
So kabisado mo ang Little Tokyo, Per? Alam.
Yung Toki-Toki lang po.
Tokyo, Tokyo.
At saka yung ano ba yung dati pinakainan namin, Kimono Ken.
Kimono Ken, okay.
Opo. Pero yung iba pong Japanese, nung younger po kasi ako nung high school, doon ako lagi pinapakain ni mama.
Mm.
So nung time na yun, nung sinundo niyo po, nung ihinatid niyo po ako, talaga na-miss ko lang kumain talaga ng Japanese food.
Mm.
Kasi nung nagkaroon po kami ng financial problem si mama, less na lang yung pagkain namin sa mga ganong restaurant. And we would eat na lang yung mga very simple foods talaga. So, nami-miss ko lang talaga kumain ng yung tempura, yung gano'n. At saka doon po kasi sa hospital, ano, puro gulay po kasi yung kinakain namin.
Puro gulay pinapakain.
Opo, puro gulay. Although, ano naman po yan, sa doctor naman.
Oo.
Kaya lang, syempre po kasi pag gulay, iba po rin po yung bigat ng mayroon ding protein po na like nakuha po sa mga seafood, sa mga meat.
Oo.
Yun po.
Okay. Alam mo, ang daming nagmamahal sa'yo.
Ah, salamat po.
Oo. Ang dami, marami akong followers, viewers na talagang abang na abang sa'yo.
Opo.
Kasama sila na nagpi-pray at gustong-gusto ka nilang makita.
Opo. Opo. Maraming salamat
Kaya kita mo nung ano talagang halos di ako mapagsalita.
po.
Na masaya talaga ako sa nakita ko ngayon.
Ako din po. Opo. Kasi na I first met you in Cavite.
Oo.
And then, kayo yung magdadala sa hospital. The entire time kasi I was running. I thought that there were rapists running after me.
Mm.
So, that time, I would apply mud from the road para na lang to disguise myself na hindi ako syempre, I didn't want myself to look attractive before people. Kasi alam ko nga nasa street ako, I lived like a beggar for like 2 weeks. And then I had to show na yung mga tao sa labas na for me to be not recognizable, kailangan ko talaga mag-apply ng mud para lang hindi ako pagka-interesante na. Kasi may mga, that time, I think nasa Pasay ako noon. Tapos may lumapit pa sa akin, parang atik yata yun. Eh buti na lang, I look like a beggar. I look like, my skin was really dark that time. So, and they didn't recognize me. Eh, nakita niyo naman po, di ba, na pinakita niyo sa akin picture ko sa Facebook. Sabi niya, "Ito ba to? Ikaw ba to?" Eh, di ba, ang layo ng kulay, Daddy Frankie.
Oo, di ba? Kaya nga eh, oo.
At saka I look Japanese there. Eh, my skin was really fair. So, anong time na yon, sabi ko, hindi naman siguro ako ma-recognize. At saka kasi, ang akin kasi, kung ba taga-barangay sila, and they were running after me, sana na lang, ang akin naman, hindi naman sila mamarunong po ako, pero sana sila nagpakilala na lang agad na taga-barangay. Kasi ikaw ba naman, Daddy Frankie, civilian ka, bigla kang lalapit sa babae.
Mm.
Tapos, hindi, kumaka na dadakpikin, ano yung tawag doon, dadakpin mo yung babae.
Oo, dadakpin ka.
Tapos may mga nagpaparinig pa na lagyan ng posas, something like that. Syempre, you would really be scared kasi I didn't know these people.
Oo.
They were running after me.
Oo.
And then, they were trying to, parang they were forcing me to ride those vehicles.
Oo.
Eh, syempre, we would run talaga. Highway run ka talaga. Kasi syempre, sino ba ito itong mga tao? And then you're running.
Oo.
So, I was really, really scared. But siguro, yung consciousness ko that time, siguro, I was conscious 80, siguro mga 70%. Pero yung 30% kasi I was just thinking differently nung time ko na yun. Na I thought my mama was not my mama that time. And ganun, pagka nagkakasakit naman ako. But I thank the Lord kasi pagka ganyan, nagbumabalik naman talaga ako dun sa full consciousness ko. And right now, I'm out of the hospital. I'm really blessed kasi nakalabas po ako ng short time lang. Kasi yung iba po na I feel sorry for other patients inside kasi yung iba sa kanila, they're really homeless.
Yes, oo.
They cannot go home kasi wala nang tatanggap sa kanila eh. And then, meron doon 6 months na, 9 months na, hindi lumalabas.
Wala, hindi pa rin nakakalabas.
Hindi po opo, tapos 3 months na nandun, wala nang nagki-claim na family, ayaw na bisitahin ng family, tapos wala nang ano, wala na.
Oo.
Kaya yung iba naman, naghahanap rin ng shelter doon sa loob ng ano.
Mm.
Pero yung iba kasi, hindi talaga pinapayagan palabas kasi nakikita ng mga nurse attendants na hindi pa talaga okay lalabas.
Kaya maswerte ka kasi napakabait ni nanay.
Opo.
Napakatiyaga.
Opo. Talaga ever patient talaga yung mother ko na yan. Yan ang best mom reward.
Sa tulong ng Panginoon naman.
Oo.
Opo, tsaka si mama po kasi talaga nag-worry nga po ako sa kanya kasi mag-isa lang siya dun sa bahay namin sa bayan, sa Batangas.
Mm.
So, I would always pray for her inside the hospital din. Siyempre, lalo po nung nagbaha, nag-state of calamity raw.
Oo. Oo, di ba? Nakaraang araw.
Opo, I was really worried po kasi ang lakas din ng ulan dun sa ano, dun sa hospital. Sabi ko, naku, eh baka po bumagsak ulit yung bakod namin dun sa
Oo.
Hindi matibay na.
kasi binaha, nakwento mo kay Daddy Frankie,
Oo.
Oo.
binaha yung bahay na yung pae.
Oo, nakarating na ako dun sa bahay niyo.
Opo, opo.
Sabi ko lang naman yung bahay natin.
Wala.
<laughs>
Kasi nga nung when I got sick po kasi nung December, before July, pinagtatanggal ko po lahat ng laman po ng bahay. Kasi siguro, ano na rin yun, general cleaning na rin. But at the same time kasi there were many books there inside the house na kailangan talaga i-out dahil hindi na siya useful din po dun sa collection of books ko din.
Mm.
Sabi ko nga eh, ay na ano na, nainip na yun sila.
Hindi naman. Nagwo-worry lang ako. Sabi ko, baka hindi pa sila palabasin tonight kasi gabi na nagtataka ako.
Nainip na siya. Tinatapos talaga nila. At binigyan ng gamot talaga.
Gusto ko na pumasok kung pwede lang pumasok eh. Yung isa kong kasama siya nandun sa gate, nandun lang sa may waiting area. Gusto ko, oh hindi, kasi gusto ko ipa-assist ikaw.
Hindi ka talaga makapasok. Oo.
Sabi ko baka mahina si nanay or what.
Hindi naman may awa ang Panginoon.
Yes, oh thanks.
Basta magtitiwala tayo sa Kanya.
Tsaka natuwa nga po nung nakita ko siya, I was really crying inside kanina dun sa pantry nung unang kita ko sa kanya. Kasi sabi ko, namiss ko talaga si mama. Tapos yung itsura niya ngayon, arrested talaga siya, Daddy Frankie. Maraming salamat po, hindi niya siya pinabayaan.
<laughs> Nakatulog.
Kasi dati po kasi na nagkasakit ako, ang itsura ni mama, she was really thin and dark, yung nag-dark.
Oo.
At saka talagang stress talaga siya.
Oo.
Pero this time, nakita ko talaga nung kanina nakita ko siya, ang puti niya.
Oo.
Tapos,
<laughs>
Ay, talagang tulog ang inaano ko.
talaga, tapos naalala ko yung when you told me, remember na when you brought me to the hospital 3 weeks ago, sinabi mo sa akin na alam ko, Pearl, na yung pananampalataya mo sa Diyos, something like that.
Mm. Sige.
And you were wearing rosary that time.
Oo.
And then you told me, sinabi mo sa akin na, ay, hindi ko kayo pababayaan ng mama mo. And then, and the entire time that I was inside the pavilion, the hospital, talaga nagpe-pray ako. Kasi sabi ko, si Daddy Frankie, hindi pa kami ganun katagal na magkakilala. Pero talagang na heartwarming siya for me. Kasi yung words niya, no, it sounded really sincere. And then sabi niya sa akin, hindi ko kayo pababayaan ng mama. Remember that when I even told you na sabi ko sa'yo, kasi I wasn't really that conscious that time. Tapos sabi ko sa'yo, Daddy Frankie, can you buy me Uniqlo?
Yes.
<laughs> Remember that when I said that?
<laughs> Oo, yes.
And that time, I wasn't really conscious. Kasi wala, kasi that time, I just had to say it. Kasi wala talaga akong damit na ano, dahil nga before, because I got sick, I had to really throw everything up.
Oo.
Kasi ang dami doon na mga nahanap kong mga damit sa bahay na talagang parang that time kasi naisip ko mga yun. Basta something negative talaga about those clothes. And then, I had to say that to you. Pero sabi ko, oh, grabe, nahiya ako. Nagsabi ako ng gano'n kay Daddy Frankie.
<laughs> Hindi, okay lang. <laughs>
Pero talaga na tumatak sa isip ko yung sinabi mo sa akin na hindi ko kayo pababayaan ng mama mo.
Yes. Yun lang naman ang, kumbaga kaya ako sinabi yun kasi naawa talaga ako kay nanay.
Opo.
Kasi syempre sa edad niyang yan. At saka sa'yo, gusto ko lumakas din ang loob mo.
Opo. Opo.
Kaya ako sinabi yun na nag-iwan ako ng magandang word sa'yo kasi alam kong hindi ako pwedeng pumasok sa ospital.
Opo.
Kaya yun lang ang bilin ko sa'yo.
Opo. Pero tapos si Daddy Frankie that time kasi, akala ko noon, I was thinking na, pag iniwan mo kami sa hospital, then after that, naihatid mo na kami. Ganun na lang yan. But Mama was telling me the entire time earlier na you never left her during the time that she needed someone talaga to be there to support her in many, many ways.
Mm. Yes.
And then, dumayo pa raw kayo sa Batangas, imagine, from Makati, you had to go through the toll gates and
<laughs> Ay, nga ako sabi ko eh. Pumunta pa dito, layo lang.
Oo.
<laughs>
May sasakyan naman.
na talagang ano, Daddy Frankie talaga, I really praise the Lord for you kasi ito ra, sincere, with all sincerity kasi eh, yun, syempre, relative nga namin dyan lang sa Las Piñas, hindi pa makapunta sa amin. Ang dami pang satsat. Kayo po na, syempre, di ba, kaya naalala ko yung Bible verse na may part na sinabi na meron talaga na yung mas mabuti pa yung minsan yung ibang tao na nakakatulong. Sa kumbaga, yung pagtulong mo sa kapwa, hindi kailangan na sa flesh and blood yun eh.
Mm.
May mga tao dyan na kapatid mo, kumbaga soul brother mo, soul sister mo na nandyan to help you, na hindi lagi yung kamag-anak mo yung tutulong sa'yo eh. Kasi na-appreciate ko po yun, tapos sinabi pa sa akin ni mama na you took efforts pa to communicate to our relatives and ganyan. Eh, hindi po yung nagagawa para sa amin ng iba kasi tao dun sa Batangas before. And then, yung kaya nga naasar ako nung sinabi.
So, yung na-miss ni Pearl ngayon na pagkain is tempura, na sushi?
Tempura po and tuna sashimi po.
Ah, sashimi, okay.
Yeah. Yeah, thank you, Daddy Frankie.
<laughs> Okay.
Tapos yung ano lang, yung green tea lang. Namiss ko lang talaga, Daddy Frankie.
Oo. Okay.
Salamat po.
Yes.
Kasi ang tagal for the entire weeks. Puro kami, ano, sitaw, ginataang sitaw, potatoes. Ay, yun ang ulam, kamote. Hindi, kasi parang na-LBM lang ako minsan sa mga pagkain na yun. Eh, parang nag-aanoan. Pero nakatulong naman po kasi nag-ayos yung aking, kasi sabi daw ni mama nung nakita niya raw ako talaga raw yung itsura ko daw noon. Anyway, yun. Nakatulong naman din po yung mga vegetables sa akin talaga.
Thank you, Lord, talaga. Thank you, Lord. Wala akong masabi.
Maraming nag-aabang sa kanya yan.
Opo, maraming nagmamahal kasi kay Pearl.
Opo. Kaya excited nga ako, Daddy Frankie, na makita yung mga vlogs niya eh.